Yo, nandito tayo sa bahay at gagawa nga tayo ng video. Ano?
Opo.
Nagluluto yung aking bunso ng spaghetti sauce at pantinda bukas.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ayan, pupuntahan nga natin yung bunso ko. Luluto dito sa kusina. Ayan. Bunso, ano yan?
Spaghetti.
Sauce? Ayan, bunso ko ang luluto. Halo-halo. Nakaapak siya sa upuan at hindi niya abot. Lagay mo na daw yung Knorr yun. Yung Knorr.
Ito?
Oo, lagay mo na yan.
Lahat?
Oo. Si Mrs.
Napasigaw ako.
ay naghuhugas dito sa aming munting kusina.
Plato!
Yan, lagay mo na yan. Op. Op.
Ah, init.
Init ang ano, yun.
Ow!
Galing. Wow, aw, aw, natalsikan.
<laughs>
Yan, lagay mo.
Kaya ano,
Di kasi na ano eh.
Haluin mo ilalim at baka matuok.
lagay mo yung paminta, ba yung nasa kulay green.
Ha? Paminta daw.
Paminta?
Oo, yan, yan lahat yan.
Ito lahat?
Hindi yan, hindi yan yung
Yung nandun lang sa green.
Ito?
Yan, taktak mo.
Lahat, mama, to?
Oo, lahat.
Lahat ko to, ganta?
Oo. Sige. Oh, yan. Ang galing.
Ina.
Then, haluin mo.
Aw!
Haluin po ng ating bunsuhan.
Sakit?
At lalagyan pa po yan ng gatas.
Lalabsikan ako. Hindi yung gatas, tamis.
<laughs>
<laughs>
At ito po ang chef cook.
Ako chef cook.
<laughs>
Ako chef cook.
Si Bunso pala ang chef cook natin. Yan. Bunso, hi!
Hi.
At titingnan naman natin dun sa
Labas.
kwarto si Ate Angel. Bulagay natin dito sa Ate Angel. Chukran! Ayun si Ate Angel, oh. Ate Angel, hi! Ate Angel!
Mama na gulo.
Nandito ako sa kwarto.
Papa, ano po ganito lalagyan?
Ha? Alin?
Gantong lalagyan.
Tingin.
So?
Saan to nabibili?
TikTok siya. Itong lagay.
Magkano?
Lagay mo dito, lagay.
Tingnan mo kung magkano at orderin natin. Yan si Ate Angel. Balik na tayo sa kusina. Tinatawag na ako nung bunso. Lalagay na raw siya ng sauce. Tingin!
Eh.
Ito. Lagyan mo ito. Hindi, itaktak mo. Kamayin mo. Ito ah. Hawakan mo.
<laughs> Ikaw na.
Yan ang kanyang assistant na mag-ina nagluluto.
Hindi mo video, Daddy.
Kanyang assistant nagluluto ng spaghetti sauce.
Spaghetti sauce. Spaghetti sauce. May kantang ganayon eh.
Ano?
Yung spaghetti sauce. Yung spaghetti ghost. Ghost po yun ay. Bili, mama.
Ah.
Halo.
Halo, ano? Next.
Ang next ay
Banana ketchup.
banana ketchup.
Lahat? <laughs> Kala ko lahat na eh.
Sige, halo.
Pati ito ah. Yo! Para gumaling ang aking sugat.
Halo.
Tulong mo naman ako, mama.
Sige, kaya mo yan.
Oh no, mananapon.
Slowly.
Slowly but surely.
Doon sa kabila. Oh, hindi ko ano yan. Baka mapasok ka.
Natalabsikan na nga ako.
Hindi ganyan.
Okay. Okay, okay.
Ay, sige.
Okay, okay. Okay, okay. Okay, papa, pinarap boom. Papa, boom, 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 boom. <laughs>
Okay na.
Yes.
Oh, hayaan mo muna kumulo.
Ganito, ganito.
Oo, hayaan mo muna kumulo.
Cooking. Bula.
Ha?
Bula.
Hayaan mo na kumulo, anak.
Nakulo yan.
<laughs> Yun o. Nagagato. Pag, pag. Pag. <laughs> Gusto ko tikman.
Hindi pa yan. Wala pang lasa.
Meron kaya dito kukulo? Wala.
Wala.
Malamang nasa ano siya eh, bakal. Ano Papa?
Ayun ah, saan nilalawak ko yung karne? Yun oh.
Yan.
Ayun yung anong giniling kanina.
Ah.
May nabibili bagang manual na gilingan?
Ano yan, anak?
Yung hindi di kuryente.
Ako.
Dumidikit.
Hindi. Eh, ginaganon lang oh. Pinapump na ganayon.
Haluin mo ha.
Okay. Lalahat yan?
Sige, halo.
Oh no.
Hindi man ay...
Lagyan kasi dun eh.
Hindi lahat mo?
Oo.
Ba si kay Bunso?
Ano mo naman matamis ito?
Eh, mama, may puso.
Si Mami na.
May puso para pamilya.
Halo mabuti. Yun, oh. Spaghetti sauce.
Spaghetti sauce. Lagyan mo dun, Papa, sa ano, itaas ng spaghetti sauce. Tama na?
Luto na po ang spaghetti sauce.
Hindi pa.
Ano? Para mo na si Mama.
Ihaluin lang na mabuti.
Nadikit na.
Oh, huwag mo kainin yan.
Yeah.
At mangangain daw po siya ng gatas.
Why?
Akala ko sasawsawan mo ng tinapay. Ay, huwag ka na magtinapay.
Wag na.
Busog na busog ka ng kanin. Ay, laki ng kain mo, ano?
<laughs>
Labo yung camera natin, no? Hindi pa tayo makabili ng high-tech na camera. Bango.
Ha? Hindi. Ate.
Ah, sa'yo daw ang unang sahod. Siya mo na.
Ay, hindi pala yung ano.
Ano?
Bibili ng aquarium.
Aquarium.
Pang ano lang ano, isda. Alaga yan, para alaga tayo isda. Pag malaki na, patayin na.
Ganun.
<laughs>
Ayaw na ng isda.
Kakainin ko na to.
Anak, matamis yan. Tama na.
Yan, sabi mo, tapos na.
Tapos na po.
Luto na. Luto na daw ang kanyang spaghetti sauce. So, tama na at baka mataktak pa yan. Iyawan mo muna. Mamaya natatakpan yan.
Bye-bye. Ano?
Up, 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 up.
Ah! Ah!
Jump! Anong lasa?
Good!
Si Ate Angel, nasa labas.
Ah! Oh no! Can I... Sorry?
Ayan, nakatambay kami dito sa labas. Mga chikiting.
Heyo!
Hanggang dito na lang yung ating vlog at na-video na natin yung kanyang pagluluto ng spaghetti sauce.
Chikiting! No! No! No, Daddy, no.
Ayan. Bakit? Mahaba na yung video natin.
No.
Bye-bye ka na, bye-bye ka na.
No.
Bye-bye na.
No.
Oh, bye-bye. O, tawag ka ni Mama.
Na.
Bye-bye na muna ikaw.
Bye? Yeah.
Ay, magbabay ka na muna.
Bye-bye.